Alam mo ba na ang sikat ng araw ay may taglay na mainit na liwanag pero ito ay nagdadala nga ng magandang epekto sa ating kalusugan? Ang sunlight ay nakakatulong nga na makakuha tayo ng vitamin D. Ito ay importante para sa pagpapalakas ng ating immune system at ng ating mga buto. Malaking tulong din ito sa pag-boost ng ating mood. Maaring hindi komportable kapag masyado tayong nainitan pero yung konting init ay magbibigay nga sa atin ng kaginhawaan. Nakakatulong ito para mas luminaw yung mga mata natin. Pwede tayong maglakad na nasa ilalim ng araw, mag-relax. Or hindi kaya ako kasi tumatakbo ako na na-expose ako sa araw. So, meron akong sunlight exposure. Pwede mong gawin yung pagtrabaho or pag-exercise nga ng outdoor. Kahit mga 15 to 20 minutes lang per day. Napakasimpleng paraan ito pero marahil nga lalo na kapag nasa syudad tayo ay nakakalimutan natin gawin ito, yung pag-expose sa sarili natin sa sunlight. Maraming salamat po at God bless.